Marami sa atin ang nakakaranas ng utang, at sa dami ng mga gastusin, maaaring parang wala na tayong pag-asa. Pero sa video na ito, tatalakayin natin ang mga hakbang kung paano tayo makakaahon sa utang at makakamit ang mas maayos na buhay. Kaya't huwag palampasin ang mga tips na ito. Handa ka na ba? Simulan natin. Una sa lahat, mahalaga ang pagkakaroon ng tamang kaalaman tungkol sa iyong sitwasyon. Alista ang lahat ng iyong utang, kasama ang interes at mga minimum na bayad. Alamin kung gaano kalaki ang iyong utang at kung anong mga obligasyon ang dapat mong bayaran. Maglaan ng oras para dito, ang pag-unawa sa iyong sitwasyon ay makakatulong upang makapagplano ka ng maayos at makilala ang mga hakbang na kailangan mong gawin. Pagkatapos mong maunawaan ang iyong sitwasyon, gumawa ng budget. I-divide ang iyong kita sa mga kategorya, mga pangangailangan, mga utang, at ipon. Maglaan ng tiyak na halaga para sa bawat kategorya. Huwag kalimutan ang mga hindi inaasahang gastusin. Ang budget ang magiging gabay mo para hindi maligaw sa iyong mga gastusin. Magandang ideya ring i-update ito buwan-buwan para masubaybayan mo ang iyong progreso. Isipin ang mga paraan upang magkaroon ng karagdagang kita. Maaaring mag-freelance, magbenta ng mga gamit na hindi mo na kailangan, o kahit mag-part-time. Magandang pagkakataon ang mga online platforms tulad ng Upwork, Lazada, o Shopee. Ang bawat kita ay makakatulong upang mapabilis ang pagbabayad ng utang. Subukan mong gamitin ang iyong mga talento o kasanayan sa mga bagong oportunidad na ito. I-prioritize ang mga utang na may mataas na interes. Magandang i-prioritize ang mga utang na nakakaapekto sa iyong credit score. Isang magandang diskarte ay ang debt snowball method kung saan unahin ang pinakamaliit na utang. Kapag ito ay nabayaran, magagamit mo ang nasave na pera para sa susunod na utang. Ang diskarte na ito ay nagbibigay daan sa iyo upang makaramdam ng tagumpay habang unti-unting umaangat sa utang. Huwag matakot makipag-usap sa iyong mga creditor. Minsan, handa silang makipag-ayos ng mas mababang bayad o extended payment terms. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga. Ipahayag ang iyong sitwasyon at itanong kung may mga posibleng solusyon. Maaaring magkaroon ng mga special offers o payment plans na mas kayang i-handle. Tandaan, ang iyong mga creditor ay tao rin at maaari silang makiramay. Kahit gaano kaliit ang income, subukan mong mag-ipon ng emergency fund. Ang pagkakaroon ng pondo na magagamit sa mga di inaasahang gastos ay makakatulong upang hindi ka na muling mangutang.
Maglaan ng isang bahagi ng iyong kita para sa pondo na ito, kahit na ito ay maliit na halaga. Isang magandang target ay ang magkaroon ng tatlo hanggang anim na buwan na halaga ng iyong mga gastusin sa pondo. Ang pondo na ito ay magsisilbing proteksyon sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutang palawakin ang iyong kaalaman tungkol sa mga usaping pinansyal. Maraming libreng resources online na makakatulong sa iyo. Ang mas mataas na kaalaman ay nagdadala ng mas mabuting desisyon sa pinansyal. Isang magandang simula ay ang mga financial podcasts, online courses, at YouTube videos na nagtatakil sa mga basic concepts ng budgeting at investing. Ang kaalaman ay lakas. Iwasan ang impulse buying o mga hindi planadong pagbili. Bago bumili, tanungin ang iyong sarili kung talagang kailangan mo ito. Gumawa ng listahan ng mga bibilhin at manatili dito. Ang simpleng disiplina ay makakatulong sa iyong budget. Isipin ang bawat pagbili bilang investment at tanungin ang sarili, makakatulong ba ito sa aking layunin na makaahon sa utang? Gamitin ang mga apps at tools na makakatulong sa iyong budgeting. Maraming mga libreng apps na magagamit upang subaybayan ang iyong mga gastos at kita. Ang tamang teknolohiya ay makakatulong upang mapanatili kang organized. Halimbawa, ang mga budgeting apps ay makakatulong sa iyo upang makita ang iyong gastos sa bawat kategorya at maiwasan ang overspending. Isulat ang iyong mga financial goals. Ano ang nais mong makamit sa hinaharap? Maaaring ito ay pagbabayad ng utang, pagbuo ng savings, o pamumuhunan. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang patuloy na magsikap. Isipin mo ito bilang roadmap sa iyong financial journey. Kapag mayroon kang layunin, mas madali kang makakahanap ng dahilan upang magtipid. Maghanap ng mga support groups o community na may parehong layunin. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa iba ay makakatulong sa iyong moral at makakakuha ka ng magagandang tips mula sa kanilang mga karanasan. Ang pagkakaroon ng accountability partner o grupo na makakasama mo sa iyong financial journey ay makakapagbigay ng encouragement at motivation. Maglaan ng oras bawat buwan upang suriin ang iyong budget. Tignan kung nasunod mo ang iyong plano at kung saan ka pa maaaring mag-improve. Ang patuloy na pagsusuri ay makakatulong sa iyo na manatiling nasa tamang landas. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga aspeto ng aking budget ang nagtrabaho ng maayos, at ano ang mga dapat kong baguhin? Huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Kung pakiramdam mo ay hindi mo na kaya, hindi masamang humingi ng tulong mula sa mga eksperto o mga taong may karanasan sa pamamahala ng utang. Isang financial advisor o credit counselor ay makakatulong sa iyo na gumawa ng planong mas angkop para sa iyong sitwasyon. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa laban na ito.
Ang pagiging matatag at may tiyaga ay mahalaga. Maaaring may mga pagkakataong mahihirapan ka o madidismaya, ngunit mahalaga ang patuloy na pagsusumikap. Huwag hayaan ang mga pagsubok na humadlang sa iyong mga layunin. Ang bawat hakbang patungo sa iyong layunin, kahit gaano kaliit, ay mahalaga. Ang disiplina at tiyaga ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Mag-set ng mga realistic na layunin. Ang mga layunin na hindi makatotohanan ay nagdudulot ng frustration. Halimbawa, sa halip na sabihing gusto kong mabayaran ang lahat ng utang sa isang buwan, subukan ang gusto kong mabayaran ang dalawampu porsyento ng aking utang sa susunod na tatlong buwan. Ang pagtatalaga ng mas maliit at naabot na mga layunin ay makakatulong upang mapanatili ang iyong motivation. Sa bawat tagumpay, kahit gaano kaliit, mag-celebrate. Ang pagdiriwang ng iyong mga achievements ay makakatulong upang mapanatili ang iyong motivation. Isang simpleng pagkain kasama ang pamilya o mga kaibigan ay isang magandang paraan upang ipagdiwang ang iyong progreso. Sa ganitong paraan, mapapanatili mong positibo ang iyong pananaw at makikita mo ang halaga ng iyong mga pagsisikap. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laki ng kinikita, kundi sa galing ng pamamahala ng pera at pag-iwas sa utang. Maraming salamat sa panunood. Kung ang video na ito ay nakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang financial tips. Tandaan, sama-sama tayong aahon sa utang at makakamit ang mas maayos na buhay. Huwag kalimutang ipakita ang iyong suporta sa mga maliliit na hakbang na iyong ginagawa para sa mas maliwanag na kinabukasan.